Kasabay ng pagdiriwang ng Labor Day, nangako Senate President Juan Miguel Zubiri na patuloy niya isusulong ang mga panukalang protekta at magpapabuti sa kalagayan ng mga manggagawang Pilipino. Partikular na tinukoy ni Zubiri ang pagsusulong ng tamang pasahod, benepisyo at kondisyon sa pagtatrabaho ng mga manggagawa. Naniniwala ang senador na napakahalaga ng usapin ng wage hike, lalo na tumataas ang presyo ng mga bilihin at bayarin. Kailangan na niyang mahanapan ng solusyon ang lumalawak na pagitan sa gitna ng sahod at gastusin. Kaugnay nito, nitong Marso, inihain ni Zubiri ang panukalang across the board wage increase o itong Senate Bill number 2002. Layo nitong itaas ang 150 pesos ang minimum wage ng pribadong sektor sa buong bansa. Giit ni Zubiri na ang mga manggagawa ang pundasyon ng buong business sector, kaya naman nararapat lang na makuha nila ang tamang sweldo na pinagpaguran nila at iangat ang kanilang pamumuhay. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.